Buenos dias, damas y caballeros. As if uh, uh, hindi pa sapat yung mga bad news na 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 nababalit o na encounter natin for the day. Ito pa, mag, magdadagdag na naman ng another potential crisis sa Marcos administration kasi kahit itong issue na ito ay issue ng uh, ng uh, Sandiganbayan, pero siyempre pag uh, nagka-leche-leche dito sa issue na ito, or uh, to be precise, kung makatakas si Senator Jinggoy Estrada bago pa man na na-issuean ng arrest warrant sa kanya, eh di uh, ang si sisisihin ng tao si President Bongbong Marcos na naman. Kasi initiative niya ito para kasuhan at uh, ikulong itong mga nasasangkot sa two billion uh, flood control, uh, two trillion, two trillion flood control anomaly. Ha? Kaya i-share nyo itong vlog kasi delikado itong uh, ginagawa ng Sandiganbayan na mukhang ini-entertain nila. Dapat ito, pag-apply ni Jinggoy, itapon ka agad sa trash can. Ha? Sinabi na nga ni uh, ni uh, una pa ni uh, uh, Ombudsman Boying Remulla na December fifteen ang target date nila na ma-filean ng, ng plunder or malversation of public funds and violation of the anti-graft law laban sa mga sa mga big fish. Eh, big fish, sino pa ba mga big fish? Lalo na yung nauna na medyo hinog na ang kaso na si Jinggoy Estrada at si Joel Villanueva. Huli na lang, uh, bago-bago lang, last week lang, na-filean yung kaso nila Chiz Escudero, Nancy Binay at Bong Revilla. So ibig sabihin, mauna talaga si G- sila Jinggoy. Although gusto natin sana bibilisan ni Boying Remulla at uh, Isabay na nila yung pag-file ng uh, kaso sa Sandiganbayan itong si Chiz Escudero. Pero wala kaduda-duda, ang mauna talaga kung medyo mag, mag, eh, mag uh, Christmas uh, break <laughs> muna yung mga taga-ombudsman, mauna talaga sila Jinggoy at si uh, at si Joel Villanueva. Kasi kung maalala natin, siya una mo yung nasalang sa issue ng katiwalian involving uh, uh, Assistant Regional Director Henry Alcantara, uh, uh, D E, District Engineer Bryce uh, uh, Hernandez, and many others. So that's why very suspicious, very suspicious yung application ah, ni, uh, ni Jinggoy Estrada na mag-travel kasama pamilya niya from December twenty-six to thirty-one. Ha? Uh, mag, uh, mag-New Year sila. Hindi nga mag-New Year kasi bakit hanggang thirty-one lang, uwi na sa one. So mag uh, mag uh, after medyo suspicious pa nga date. Normally pupunta ka dyan either Christmas or New Year. Eh. In fact, kami magja-Japan sa between uh, uh, December twenty-eight to to uh, twenty-seven to one week kami doon until uh, until uh, January four ata or five. So normally ganun. Eh bakit ito? December twenty-six to thirty-one. And also, uh, another travel authority to travel to Norway, Iceland, and Austria. Oh, by this time, by January, ano, by by December ten lang nga, baka nandun na si Harry Roque. Baka magkikita-kita sila ni Harry Roque sa Austria. Ah, baka nakakulong na si Harry Roque sa Austria, facing deportation by that time. So, siguro pupunta talaga siya sa Iceland. Hindi ka kasi pwede pumunta ng Iceland, walang direct flight from the Philippines to Iceland. Eh. Uh, sa, uh, magla-landing ka muna sa airport sa Norway and then mag magdo-domestic flight ka or uh, uh, tawag international flight siguro mga two hours pa kasi between country to country pala yan, uh, to to Iceland. So hindi ka talaga pwede diretso Iceland. So under, understandable ito, Nor- Norway muna and then Iceland. Although kung gusto mo talaga sulitin yung bakasyon, uh, magbakasyon ka na rin sa Norway. Kasi hindi ka talaga pwede pumunta ng Iceland without going through Norway. Walang direct flight dyan. Although pareho yung lugar, maganda. Pareho. Pareho. Highly recommended. Ah? And, and Austria. Austria.
Pero ten days, parang kulang masyado ang ten days. Kulang masyado ang ten days. Unless gagawin niya yung Norway parang stopover lang. And then Iceland at Austria. Pero kulang pa rin. ten days, kulang pa rin. So hindi kaya ito ang uh, ang uh, plano talaga dito ay uh, grand grand escape plan na ito ni Jinggoy? Ah, bakit uh, medyo very suspicious yung date, ha? At kulang na kulang para sa ma-enjoy itong mga lugar na ito. Hindi naman pwede natin sabihin nagtitipid si Jinggoy. Ah, ang daming pera niya. <laughs> Ah, so, ang problema lang dito, kaya i-share nyo itong vlog, i-like nyo itong vlog para mapunta ito sa inbox ng mga San- Sandiganbayan officials. Ang problema lang dito, embes itinapon sa trash can, alam naman nila, sinabi na ni, ni, ni Boying Remulla na by fifteen, meron na, meron na nakakulong mga big fish. In fact, gumawa na sila ng kulungan. Ha, dyan sa, dyan malapit sa lugar ko sa Quezon City, sa, sa Payatas. Hindi naman malapit, medyo malayo. Pero uh, sa Commonwealth kami, malayo. Pero dyan na rin sa, dyan na rin sa Quezon City, ah, sa Payatas, ha. Ah, ginawa na nga yung mga kulungan kasi, di ba, pati hindi lang si Boying, pati si Jonvic sinabi na marami na mga big fish magki-Christmas. And kung sabihin natin big fish, hindi naman dahil mataba si Jinggoy, pero senator siya, kaya kasama na siya sa big fish. Eh ako rin naman na uh, mataba rin, pero small fish rin naman ang tawag sa akin. So, kaya lang, ang problema, ini-entertain pa rin ng Sandiganbayan. Parang, parang may plano pa ibigay ng travel order kasi uh, remember, uh, as we blog earlier, meron pa naharap na kaso si Jinggoy, and then later on we will give you background dyan sa kaso niya na hinaharap pa niya sa sa Sandiganbayan in relation to the multi-million Janet Lim Napoles scam. Ha? Meron pa siya hinaharap na kaso kahit uh, na-dismiss yung plunder case sa kanya. Thanks to the Duterte administration na, na grant, napadismiss niya yung kaso during the Duterte administration. So alam nyo na, alam nyo na kung bakit. Sino ba ang ang dapat lumaban ng kaso niya sa Sandiganbayan?
prosecutors ng ombudsman. Eh alam nyo naman sinong ombudsman nung time ni Duterte. Yung pinaka, pinaka sabi nila, pinaka palpak na ombudsman na si Samuel Martires. Kaya natalo ang taong bayan sa kaso, na dismiss yung plunder. Pero andyan pa yung anti-graft. Hundreds of millions pa yan. Andyan pa. Buhay pa yan. Sinubukan niya ipapatay yan sa Sandiganbayan, deny siya. Sinubukan niya ipapatay yan sa Supreme Court. Just last, ma- uh, just last month, uh, sinabi ng Supreme Court, hindi, tuloy ang kaso. Ngayon, tatakas na siya dahil hindi lang bokya siya sa Supreme Court na hindi pinagbigyan yung petition to dismiss niya, mayroon pang panibagong <laughs> kaso mapapailan sa kanya. Ha? So itong delikado kasi yung yung uh, Fifth Division Associate Justice na si Gener Hito, ha? Gener Gito, uh, ito ata yung uh, napa-dismiss yung last cases ni Leila de Lima. So hiningi pa, inorderan pa si Jinggoy para mag-submit ng requirements including uh, an itinerary kung saan siya pupunta, hotel bookings kung saan siya nag-reserve ng hotel, authority to travel from uh, Tito Sotto. I-like nyo itong vlog para ma-viral ito, mapunta rin ito sa office ni Tito Sotto kasi kailangan rin pala travel, authority to travel ni Tito Sotto. So Tito Sen, paano ba yan? Magiging kwan pa kayo? Magiging uh, conspirator pa kayo in case uh, sa inyo magagalit ang taong bayan, Tito Sen? In case nakatakas ito si Jinggoy Estrada. Narinig nyo naman. Ha? Well, well, kwan naman kayo sa mga news. Sinabi na ni, ni, ni Boying Remulla at ni Jonvic Remulla na by the fifteen o marami ng mga V I P magki-Christmas sa sa dyan sa bagong or, or newly refurbished or pinaganda na, hindi naman pinaganda pero pinaayos lang, pinarenovate lang na bagong na bagong kulungan dyan sa sa Payatas, Quezon City. Ha? So at uh, affidavit of undertaking, yung mag-promise siya na hindi siya tatakas, ganun. Pero problema dito, tatakas talaga <laughs> yan. Hindi na yung babalik, for sure. Kasi hindi lang naharapat, naharap siya sa kaso ni Janet Lim Napoles, madagdagan pa yung kaso sa sa flood control. Normal lang, hindi na yung babalik. Ha? Hindi na yung babalik.
Ha? Bakit ang dali-dali mag-hotel booking? Kahit ako, pwede ako mag-book book ng mga hotel. In fact, uh, ang dali-dali gawin yan. Kahit magbayad ka ng, uh, ng di ba, nung isang araw, tumawag sa akin yung travel uh, travel company para para i magkuwan na mag uh, magbayad na para sa para sa reservation sa hotel. Ang dali-dali niyan. Magbayad ka. Barya lang yan kay Jinggoy. <laughs> Barya lang yan. So, uh, Associate Justice Gener Hito, bakit in-entertain nyo pa ito? Bakit hindi ibasura nyo na lang? Tatakas talaga yan, Justice. I-share nyo itong vlog, i-like nyo itong vlog, baka nagmo-monitor yan. Si Justice, Associate Justice Gener Hito, nagmo-monitor yan sa social media, o baka kapamilya niya, o baka staff niyan. Ah, ipaalam nyo sa kanya na tayo, taong bayan, na uh, tutol tayo dyan sa possible uh, sa possible uh, uh, flight, ha? O pagtakas ni Jinggoy Estrada. Ah, in fact, inoppose ito ng mga um, ng mga ombudsman prosecutors. Ah, uh, they argued na si Jinggoy ay nakalista na sa Lookout Bulletin Order. Immigration Lookout Bulletin Order. Yung kasi ang problema, hindi pa pwede ma-filean, hindi pa pwede na ma-issue ng hold departure order dahil uh, dahil hindi pa formally na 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 na, na kwan pa lang yung kaso, nag uh, uh, na file pa lang from the I C I to the Sandigan, to the Ombudsman. Pero magiging formally filed case na ito kung na-file ng Ombudsman sa Sandiganbayan. Kaya hanggang ngayon, uh, Immigration Lookout Bulletin Order pa lang. Pero dapat, with in the absence of a uh, uh, hold departure order, dapat ang ang Sandiganbayan na mismo ang pipigil dito sa sa travel ni Jinggoy, ha? At uh, uh, at uh, ito pang uh, si Bo, si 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 Boying Remulla ay uh, nagkwan rin, nag uh, humingi rin ng uh, sa lahat ng mga naka, nakaakusado na or yung mga facing charges na huwag ibigay, ha, huwag bigyan ng uh, travel authority. Ha? Sandali, meron yung dito detail kanina sa V A T team. Sandali, <laughs> hindi ko nakikita. Ha? Ah, saan ba yun? Sandali. <laughs> Wala yun. Note ng V A T team. Okay. Uh, basta meron yun si si recently lang, uh, last Wednesday lang.
Last Wednesday lang nag-file si uh, or humingi si Boying Remulla. Sandali ah. Nahanap ko yung uh, yung uh, saan ba yun? O yun, ito, ito. Ah, ah on Wednesday, Ombudsman uh, Jesus Crispin Remulla sina, uh, said he had signed a letter requesting the Bureau of Immigration to impose foreign travel restriction order. Ha, hiningi niya yung uh, Bureau of Immigration to impose a foreign travel restriction order on seventy-seven individuals linked to the scandal, including senators, lawmakers, and private sector personnel are currently under investigation. So humingi pa nga, pinalakas pa nga kahit meron ng immigration lookout bulletin, humingi pa si Remulla ng uh, foreign travel restriction order. Eh bakit itong Sandiganbayan ini-entertain pa? Sa inyo magagalit ng taong bayan. Ang problema, ang sisi na naman ito kay President Bongbong Marcos. Kahit meron uh, meron uh, independence ang judiciary, pero kahit papaano dapat si President Bongbong Marcos ay gamitin rin yung kahit papano yung influence niya sa sa Sandiganbayan. Kasi kung pagbigyan ito si Jinggoy, lahat, si Chiz magpa-file, si Joel Villanueva magpa-file, mag-apply travel authority, si uh, si Nancy Binay magpa-file ng travel authority, si Bong Revilla magpa-file ng travel authority. O wala, tatakas lahat yan hanggang maiwan na lang puro mga dilis. Puro mga dilis ha, at uh, small fishes. Ha? Ah, sabi pa ni Nikki Boy uh, Sopicar, sabi niya, government hands are tied to detain Jinggoy. Yun nga eh, kasi tama naman yan kasi under ito ng judiciary eh. So i-shout out nyo, ah, i-shout out, i-like nyo itong vlog para mapunta ito sa inbox. I-like nyo itong vlog para mapunta ito sa inbox ng uh, ng Supreme Court. Ng Supreme Court kasi kahit papano sila yan sa judiciary. Kasi delikado talaga ito, delikado, tatakas talaga ito si Jinggoy. Ah, right now, right now, Uh, Jinggoy uh, is facing ha, uh, charges of uh, plunder, although na-dismiss na ito, uh, for uh, uh, ill-gotten wealth totaling one hundred eighty-three point seven nine million, representing kickbacks and commissions received from Janet Lim Napoles, although although uh, na-dismiss na ito dahil uh, syempre bata siya ni Duterte at si Martires ang nasa, hindi naman sa Sandiganbayan, pero baka sinabu, sinabotahe ito ni Martires itong kaso. Kaya hindi na na-depensa ng ombudsman ang interes ng taong bayan. Kaya na-dismiss yung plunder case. Pero buhay pa yung kaso na eleven counts of graft involving fund releases amounting to two hundred fifty-five point one one million na kinuha pa from his from his uh, uh, P D A F, uh, P D A F, uh, Development uh, Assistance Fund, uh, Priority Development Assistance Funds, P D A F. Uh. So, uh, in October two, na yung Sandiganbayan, uh, kwan na, dininay na yung hirit niya na i-dismiss itong huling kaso. Itong huling kaso at uh, ina- umakyat rin siya sa Supreme Court, gan ganon rin. Ganon rin ang ginawa ng Supreme Court, ha? Uh, sa order nila. Ha? At uh, ngayon, naharap naman siya sa kaso ng pagtanggap ng uh, kickback sa three hundred fifty-five million kickback sa uh, or kickback or receiving kickback according to uh, uh, District Engineer Bryce Hernandez sa three hundred fifty-five three hundred fifty-five million uh, flood control project sa Bulacan. Yan, sa Bulacan. So, wa, hindi pa nga nasosolve yung unang kaso, madadagdagan na naman ang kaso. Eh bakit hahayaan pa umalis ng bansa? Ah, si President Marcos na naman ang, kay President Marcos na naman ang magagalit ang tao. Galit na nga ang tao, hindi pa na, na, naibabalik si si uh, si Zaldy Co. Eh sino ba nagbigay ng travel authority dyan kay Zaldy Co? Eh di si former Speaker Martin Romualdez. At si, at sabi ni Zaldy Co, si Romualdez para una pumipigil sa kanya na huwag bumalik. And then, andon rin sa Amerika pa, hindi pa natin sure. Bakit rin binigyan niya ng travel authority? Although, civilian na yan, pero dapat pinigil na yan. Yung dati kong kagolf, si uh, former D P W H Secretary Manny Bonoan, Manuel Bonoan. And then, uh, meron pa ata apat dito sa, dito sa, ilan ba yan? seventeen ba yan? Na unang kinasuhan na sa Sandiganbayan. Walo pa lang ata ang nahuli. Walo pa lang. Meron ata nahuli isa na bumalik, nahuli, nahuli siya sa airport. So, meron pa ilan nasa abroad. Hindi pa natin alam. Yung iba kasi hindi, hindi pa kinasuhan, kaya hindi natin alam, baka umalis na rin. Mga kontraktor. Hindi nga natin alam, baka wala na rin dito si Chiz Escudero. At tahi-tahimik si Joel Villanueva, baka, baka wala na rin dito. Hindi pa rin nahuli-huli si Bato de la Rosa. So, sayang yan kasi ma- ma-frustrate lang yung, uh, yung uh, hustisya kung ganon, ha? Na puro lang meron, maiwan tayo ng mga uh, ng mga arrest warrant na wa, hindi naman naaresto yung mga nakakaharap sa arrest warrant, ha? Yan, okay. So, yun lang, yun lang ang update natin dito. Kalampagin natin ang Sandiganbayan. Kalampagin natin ang uh, ang Malacanang kasi alam ko naman may kahit kahit uh, kahit uh, uh, independent and separate body yung uh, yung uh, Sandiganbayan from Malacanang, pero kahit papaano meron pa rin yan influence si President Bongbong Marcos sa sa Sandiganbayan, na uh, meron pa rin siyang uh, kahit papaano napakiusapan na lang, wag niyo na lahat, wag niyo na ibigay ng uh, ng travel authority. O si Revilla, meron rin kaso yan na harap diyan. Baka hihingi rin niya ng travel authority. O, mahirap na, ha? Okay. So sige, hanggang uh, dyan lang muna tayo. Yan muna ang update natin dito sa sa issue na ito. At uh, meron lang ako napansin, luma na pala itong damit ko. Halata na ang butas. <laughs> Masarap kasi sumuot ng damit na may butas eh. Parang naka-aircon ka lang eh. <laughs> Dagdag pa sa aircon. <laughs> Napansin nyo ba may butas? Oh. Kasi pambahay lang tayo, su- suot pangbahay lang itong mga lumang damit dahil dito naman tayo sa Sa East Zamboanga Business and Events Place. Okay, sige, hanggang dyan na lang muna tayo. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for uh, joining me in this vlog. Uh, and see you in my next vlog. Ay, by the way, thank you pala kay <laughs> oy, kay Nicky Boys Sopikar. Okay. Bye-bye.